Labing walong Chinese nationals, dalawang Pilipino.
Mhm.
Ano, dun daw sa raid sa Parañaque City. Bakit paborito yung Parañaque, pare?
Parañaque, sa ano, oo nga, eh, oh.
Maluwang eh.
Maluwang kasi ang marami diyan yung mga naku, gulo diyan, eh, subdivision, commercial, nagsama-sama diyan, eh, oo.
Scam, scam daw po na hub.
A anong scam nila?
Casiana Residences in Parañaque City.
Baka siya.
Various cybercrime activities. Ano po to? Ito yung mga cyber, uh, ito yung mga scam.
Ayan na nga, yan yung pinagsasara yung mga POGO nagkalat na sila, nagka pa para kang nag ano, oo, eh.
Nagkalat, kanya-kanyang ano na yan. Balil.
Ay, ito pa matindi. Noong na-pick up na yung mga eighteen Chinese nationals, meron daw dalawang Pinoy, apparently, abogado nila. Inoffer sa N B I three hundred thousand kada ulo para mapakawalan.
Hmm.
Pet Malone, daming pera. three hundred thousand kada ulo, ilang milyon yun, pare. Ha?
Labing ano, labing isa.
Lab, uh, labing walo.
Uh, Labing walo. Ang laki.
Mhm.
Ah, uh, merong uh, ano daw, uh, isang Chinese national. Pumunta pa sa N B I headquarters.
Mhm.
Dadala daw na cash.
Lakas ng loob ah.
Wala siyang kasamang abogado para samahan siya at ano, i-facilitate, wala.
Ah? So kinarguhan din tong mga
Siya lang mismo.
Siyempre.
Okey siya, ah.
tao na to. Oh. Okay. Uh, yan daw po mga Pilipino, nakasama nitong Chinese na nag-attempt na bilhin
Pag hmm.
Oo.
ang N B I, eh magiging state witness. Pumayag daw sila. Yan. Bakit ganun? Ganun na lang ba tingin nila sa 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 oh, sa
N B I. Lalo na sa N B I, di ba? Premier Investigative Body.
ah, nakakatakot yan, ha? Tsaka ah, puro Chinese yung y- yun ang huli.
Hindi, nagkalat na nga eh. Uh, uh, in, hindi.
Oo, dahil
Labi, labintatlong Chinese nationals, illegal mining naman sa Eastern Samar. Ano yun? Lahat ng kriminal doon dito ang puntahan? Hindi ko ata maintindihan yan, ha?
Medyo uh, nag, nagiging masamang <laughs> reputasyon ng Pilipinas ah.
Oo, eh.
Ha?
Pag ganyan.
So, nung ni pinag eh, si pinagsasara mga POGO at least nag-crackdown, eto ngayon nagkalat sila.
Hindi, yung POGO kasi, yan ang nangyari eh.
Oo.
Uh, in the, in the in this transition period, eh, dahil hindi pa maliwanag kung ano talagang ano, aside from yung, uh, yung lahat ng mga workers, eh, dinowngrade yung kanilang visa.
Oo, oo. Oo, oh. Oo.
So, kanya-kanya hanap na ng trabaho, ng workout yan.
Oo, I mean they have to pay the bills, tuloy pa rin ang operasyon, kailangan.
O mga ganun eh. Mga ganun.
Oh, ma- malay mo, hindi pa nabawi yung original na kapital.
Oo, yung ganun eh. May mga ganun.
Kaya gusto pa rin uh, tumira.
Hmm.
Pero ito naman, nasa Homonhon Island in
Dito
Ah, iba, iba naman yan.
Eastern Samar.
Iba na din yan.
Hindi iyan, eh
Labintatlong Chinese naman daw po, pinick up ng uh, P A O C.
Hmm.
Ah, ang issue nila, eh, nagkaroon silang mission order from the Bureau of Immigration.
Mhm.
Okay? Ah, at tinulungan sila ng Armed Forces para ma-pick up daw ito mga nationals na to.
Okey.
Talagang nagmamining.
Hmm.
Ah, dinala daw yan sa Leyte. O ngayon, kakasuhan na sila. Bakit, bakit pwede sila mag-mining doon? Hindi nababantayan ng mga...
Kailangan kausapin din ng D E N R diyan, 'di ba at, ah, ah, with regards to that, oo, ah, meron namang sa Samar naman, eh, meron local ano ro'n o
Hmm? We are losing the war eh. We are losing the war. Gusto mo pa. Tsaka yan daw ang ano ng uh, presidente. Eh. Let's make use of our God-given resource na minerals.
Resources.
Oh, ay,
Tayo yun, hindi sila. <laughs> Chinese ano 'to, eh, mga illegal, eh, nagminahan dun, eh.
<laughs> Hindi, tsaka illegal. Eh, sumusunod ba yan sa mga patakaran yung best practices pag illegal?
Wala.
Una-una, paano sila nakarating doon? Sino ang kanilang employer kung meron? Ah, hindi naman pwedeng isa-isa silang ano, eh, nagmimina.
At paano nilang nalaman may mining doon?
May mining dun.
Meron doon. <clears throat> Meron nagdala sa kanila doon, sigurado.
May ka, ano yan, may kasosyo, may kabakas.
May, may kasosyo yan. Hmm.
Sana hindi naman si congressman o si mayor.
Hindi naman siguro. Oo, hindi.
Huwag naman.
Hindi, ah, magkaroon ng imbestigasyon dun, I mean sa L G U at at
Kaya nga. Hmm.
Bakit?
They can suddenly just show up there sabay meron na silang large scale mining operation.
Bakit?
Aba'y, may opisina yan, may payroll, may may
I-
Sigurado yun.
transport, may
Oo. Hindi, hindi naman kamay-kamay lang sila nagmimina-mina doon. Meron equipment pati yan.
Oo. Equipment 'yan.
so may mga ibang involved. That's what you're saying.
May involved. Oh, yes, may involved.
Hindi lang itong mga na-pick up na to.
Hindi.
Hindi lang.
Pero ang, ang mas kinakakaba ko, bakit ang nasa pumasok sa isip nito mga foreigners na to na madaling madaling gawin ito sa Pilipinas?
Merong, baka,
Doon na nga ako pupunta, doon sa punto nyo, na meron may kasapakat locally.
may cover sila. Oo. In, that, <clears throat> may, in other words, baka yan kasama ng mga nag, lo, uh, lo, ano, merong, ano, merong permit, pero tapos meron silang on the side, sumakay sa permit.
Sino yun? Sumakay sa permit, ah, patay.
Yan ang mga, yan ang mga, yung mga tinitik, I'm sure ang uh, nagsu-, nagsumbong dyan o nag, ano dyan, si Paring Ben eh.
With impunity, ba oo.
Oo, I'm sure sinabi niya, an- ano kayo?
Oo.
May permit ba kayo dito? Ba't kayo <laughs> nandito?
Bakit? Bakit illegal?
Oo.
<laughs> Bakit pwede?
Hmm.
Bakit pwede doon ang uh, ganun na lamang ba yun?
Pwede na lang yung... Uh...
Ano, pumunta kayo dyan, ah, kanya-kanya na kayo dyan.
Okay, iyan po ang problema ng ating mining uh, sector.
Mm.
Yang mga maliliit, small scale, na illegal.
Mm. Na
Kasi yung mga malalaki, binabantay na bantay sarado yan.
bantay na bantay yan, oo.
Mm.
Eh pero yung mga anti-mining, ang inuupakan, yung mga malalaki.
Yung mga malalaki.
Hindi ko maintindihan yun.
Mm.
Eh dapat ang asikasuhin natin, kamukha yung mga yan, na fly by night.
Mm. Mm.
Eh walang pakialam niya sa environment.
Ala, nothing yan.
Wala, wala eh.
Ah, basta kumita sila, di bali masira na yung river dyan.
Mm.
Tatapon. Meron nga river dyan sa may... Uh, ano ba yung town na yon? Dyan, Eastern Samar.
Mm.
Na naging brown, brown na yung tubig.
Barado na. Oo, wala na.
Ang sabi ng mga taga ron, dati raw po, napakalinaw ng tubig na yon. Dahil dyan sa illegal mining na yan,
Mm.
Mm.
naging brown na yung tubig. Okay.
Grabe. Well, mabuti natuk natiktikan.
Hanep, ano?
Well, ewan ko kung sino ngang sabi mo nag-whistleblower diyan, pero ang mahirap matiktikan yung ganyan, eh, nandun na, eh, ah, liblib na pook.
Hindi, eh, sinusumbong ng mga taga ron eh.
Sinumbong na.
Eh marami pang nangyayaring ganyan sa ibang lugar.
Napaka-obvious nila. Mm.
Paano yun? Eh, hindi naman natin mamomonitor lahat.
Well, calling on D E N R, Secretary Loyzaga, Yulo, medyo Yulo Loyzaga, medyo ano 'to, this is serious, 'di ba?
Ha? Ah.
Hindi natin alam baka tip of the ice cream lang 'yan, eh, yung bang, ah
Oo. Ito yung Regional Trial Court daw ng Capas Tarlac.
Maraming gano'n, oo. Pero teka muna pare, if I may just return to yung sinabi mo sa Parañaque kasi taga riyan ako.
Ah.
Sa Quirino pala 'to, yung Casiana Residences.
Ah, Tarlac.
Eh, massive daw yung kanilang, ah, ano, operations, eh.
Operations.
Merong, well, crypto transactions, ah, engineering scheme scripts, money scheme scripts.
Ano engineering scheme?
Hindi ko nga alam kung ano itong mga 'to, eh. Money mulling activities, crypto investment activity, and romance scams.
Ah, romance, yung mga ano.
Tapos eighteen sila ng mga Chinese. Again, hindi natin alam kung tip of the ice cream 'to.
Ah, sino mga binibiktima kaya?
O sino binibiktima nito?
Yun ang kailangan malaman.
Local o international 'to?
Oo. Marami dyan, local.
Kakat tapos ang dami nilang ano, equipment, ah, makina no nahuli.
Uh.
Casiana Residence, oh, na, alam ko 'to, eh, sa Quirino nga 'to.
Ano yan? Subdivision.
Subdivision.
Hindi siya condo.
Hmm, subdivision 'to.
Eh, paano nakakarenta ng... Uh, ano yan? Private homes?
Private homes. Ta may gated, gated 'to bro. <laughs> Oo.
Gated? So, da- doon nandun yung mga equipment nila sa loob ng uh, mga bahay.
Right. And ang dami nito, oh.
So, hindi na yan sa mga office uh, spaces.
Wala na. Wala na yung mga ma- large uh, office spaces.
Hindi.
Hindi na. Parang, oh, ito
Mabubuking eh, no?
Mabubuki mabubuko, residences 'to.
mga residences, parang, oh, guerrilla operations to.
Guerrilla uh, operations na talaga yan para hindi mabuking, di ba?
Oo.
Ganyan. Dating nagsimula yan, ganyan talaga.
Yung mga exclusive villages, diyan sila nagpupunta para
Yeah, yeah.
Hindi sila halata.
at tapos nire-raid ng N B I.
Hmm.
Mga illegal. Doon sa amin, marami ng gano'n na raid.
Hindi.
Hmm.
Hindi, kaya yung yung laging binabanggit sa multinational kasi may nakilala ako isang pamilya, dati nasa Singapore sila 'di nag-move na sila rito, na nagulat sila, natakot sila na nakatira sa sa multinational kaya lumipat sila sa isang eh, dahil ang dami daw yung ganito, yung Chinese operated activities,
Bakit natakot?
Hindi, hindi sila nag-operate.
kapitbahay nila.
Yung, hin- hindi sila nag-operate doon. Ano sila, tira, ano, tirahan sila ng mga workers dati.
Oo. Oo, ayun. Eh, kitang halatang-halatang hindi mga Pilipino 'to at talagang because they keep to themselves,
Oo, hindi, siyempre.
Eh, hindi, pero itong nahuling ito, ang operation,
eh, maiingay.
Nagtatrabaho na.
ang operations nandun na sa loob ng village.
Sa loob mismo ng village.
Nasa loob na, oo.
Oh.
At yan na nga yung result ng crackdown.
Mm.
Hmm.
So yung mga illegal, yung mga pogo na papatapos na kanila,
Oh.
Oo.
Oo.
naggerilya na ngayon.
Oo.
Oh, kasi wala, walang ano eh, wala pang guidelines eh. How to work it out.
Sino ba gagawa nun?
So
The PAGCOR dapat. Ah, siya ang head ng ano ng ah, kasi ah, what what are you trying to work out in the transition?
Yung orderly transition.
The, the orderly transition.
Hindi nangyayari yun.
Wala pa hanggang ngayon.
Hanggang ngayon kasi ang isip, basta end of the year, sarado kayo, tapos.
Oh, eh paano 'yon?
Oo, gano'n.
But there are con- but there are ano eh, maraming ano 'yun eh,
Oo. Oo.
Uh, consequences.
maraming con- consequences 'yun eh.
Oo.
Halimbawa 'yan, yung,
Kailangan asikasuhin yung consequences na yun.
yung how many workers, foreign workers ang nandito. So anong gagawin mo sa kanila? Halimbawa, paano mo hanapin lahat yan?
Kaya paano mo hahanapin lahat yan?
Number one. Number two, yung mga ah, yung mga ano nila, pinagtrabahuan nila, anong gagawin mo doon sa mga yon?
Sa assets na napundar nila, na nilagay nila rito.
Assets, lahat. Na, na, nandito yan. Ah, kasama yung mga bangko, yung mga rinerentahan nila, anong gagawin mo da, doon sa mga yon?
Oo.
Ano yung transition?
Ah.
What is the transition arrangement?
Aha. Wala, wala nun, ni isang salita, wala tayong narinig.
Wala.
Basta may utos lang ang presidente, sarado yan.
Oo.
Mm.
Yung mga responsible po na galamay ng gobyerno, dapat kumilos din.
Oo.
Kumilos.
Alamin, alamin. The pag, pag, oh, pag, two months away.
Malapit na yung end of the year, ha? Ayan na sa akin yung raid sa pa- Parañaque, indikasyon yan
Mm.
Indikasyon 'yan, eh.
na lumilipat na sila, nagbabago na ng anyo.
Oo. Anyo. Mm.
Mm.
Nagiging ano na, kita mo sa bahay-bahay na lang nag-ooperate.
Hindi na large scale.
Hindi.
Hindi na large scale. Ano na lang, guerrilla
Guerrilla na yan. Oh.
Pero mas mahirap ha hanapin ngayon 'yan.
workout.
Precisely.
Precisely.
Kumalat, eh, kuma
Oo.
Precisely.
kumalat.
Ande, ang maganda dyan, yung mga kapitbahay, ititip sa pulis.
Oh, yun na nga, eh.
Palagay ko ito.
Kasi mahahalata nung kapitbahay, eh.
Ito. Eh, paano ako pumunta sa mga uh, isolated na hindi villages?
Yung nga problema dyan, kasi kung hindi ano, organized yung transition, yun ang malaking problema.
Oo, magulo.
Magulo yan.
Ah, kailangan po yan, kung kayo ay may nalalaman dyan sa paligid-ligid nyo, eh, itip nyo na.
Baka mag, baka nga ah, one of these days, uh, dyan sa nangyayari na yan, magkag, magkagulo pa sila dyan, nag-away-away, mga ganun eh.
Kapitbahay na, ano, uh, malagay pa kayo sa Tulfo dyan pag nag-away mga magkakapitbahay.
Maraming problema. Wala rin naman resolusyon yun, maski nalagay kayo doon.
Wala, wala.
Wala.
Meron daw.
Ano?
Well, ang akin na lang silver lining ko ang silver lining ko naman dito, okey, so gano'n ang nangyari, ah, parang parang nag-pest control ka sa bahay, nagkalat sila dun sa mga kapitbahay ngayon, 'di ba?
Meron daw eh.
Could we say that we've got them on the run?
Ah,
Ayan.
Wala yun.
Ah, hindi, hindi, 'di ba? We've got them on the run.
Yes.
Ngayon magulo sila and gradually magdi-dissipate 'to.
Yes, but
Sasabihin, "Ay, inhospitable na dito ang mag-business sa Pilipinas, tara na, labas na tayo."
well, yung mga businessmen, they can take care of themselves. What about the workers?
Ah, yun ang sinasabi mo, ito yung mga yun.
Uh, the businessmen, they will find ways.
wag daw kayo mawalan ng pag-asa kasi yung chairman ng Senate Committee on Games and Amusement eh, is on top of it, si Lito Lapid.
Hmm. Naku, Diyos ko.
A very
Ano Diyos ko?
<laughs>
Wala, pambihira naman ito pareng Joel. Ano ba pumasok sa isip nito?
Walang kabilin-bilin. Pinuno, pinuno yun eh.
Ha?
Ah, I was thinking, I was waiting for a good name pare na sasabihin mo na
Oh, bakit naman?
Bakit? Good name yan, Lito Lapid. Sikat na sikat yan. Ah.
eh, karato lang yan na mag-ingat kayo sa biyahe, eh, yun ang nakikita ko sa kanya, eh.
Eh siya daw ang chairman ng Games Committee ng Senado.
Then again, ah, maybe ano, ah, tingnan natin, baka magpatawag yan ng hearing parang si Model, oo.
Huwag kayong mag-alala, nasa mabuting kamay kayo.
Tay.
Ano ka ba naman? Lito Lapid, no? Baka mga bayo yan, barilin ka. Kaya mo ba yun? Tsaka yung sunod-sunod na, sunod-sunod na.
Eh, suntok. <laughs>
Huwag mo sabihin, uh, ano to, jiu-jitsu, ano ka ba? Taekwondo ka.
Taekwondo.
Oo. <chuckles>
Black belt taekwondo ka. Baka,
Put put the fear of God in them, Senator Lapid, oo, yan.
<laughs> put the fear of God.
Oo, tingnan natin baka magpatawag 'to ng ano, imbestigasyon o hearing.
<laughs> Ng hearing. Diyan sa nangyayaring yan, ano? Nagbago na kasi yung, yung uh, complexion ng uh, business, eh, the landscape has changed.
The landscape has...
Oo, nag-iba.
At mabilis na mabilis po.
Hmm.
Siyempre, pera pinag-uusapan dyan. Talagang ganyan.
Ikot yan.
Oo.
Hmm. Mabilis yan.
At hindi lang tayo mga, ngayon makakarinig niya mga yan.
Hindi, hopefully we've got them on the run. Kita mo sinubukan magsuhol pa nung isa, oh, hindi tinanggap nung N B I.
Oh, pero pare, ganito yan.
Oh.
nineteen lang yan. nineteen na Chinese.
Oo.
Eh, twenty thousand daw ang nandito eh.
Ba.
Ah!
Oh, di ba yun yung uh, population?
Sa three hundred thousand bawat ulo. Magkano? <laughs>
Ganito yan. Why don't we find a way by which we will be able to get them above ground? Di ba? Para, ano, sige, what, anong pwede natin gawin?
Oo, i-process na sila. Uh.
I-process sila ng mabuti, di ba?
O kayo ba, willing kayo? Gusto nyo talaga legit business?
Oo.
Bibigyan namin kayo ng ano, Investors visa o basta ano.
Ng visa na ganito. Oh. Basta nandito kayo.
Ah, pero uh, buwan-buwan magre-report kayo kung anong ginagawa nyo.
Yung mga ganon.
Mga ganon.
In other words, in other words,
Alam ko saan sila nandun, trace na trace.
Hmm.
Yung mga walang balak maging legit, o uwi na kayo.
uwi na kayo, deport kayo.
Yun. Example na po yan. Hindi namin sinasabing ganyan na kailangan gawin. For instance, pwedeng gawin niya.
Mm.
Mhm.
In other words, oo, total,
Let's be realistic. Hindi po pwedeng sabihin lang na ban na kayo, eh mawawala yung mga yan.
wala na kayo.
Eh.
Hindi, hindi mawawala eh.
Hindi, ganun, hindi mangyayari yon. Let's be realistic.
As a matter of fact, ang sinasabi nga ng iba, hindi na sila makakabalik sa China. <laughs>
Kaya
Back, wanted din sila ron.
Wanted din sila dun eh.
O, saan pupunta yan?
Ah, kaya
So, ano yan?
Myanmar.
force to good, oo.
Uh, I-organize yun. O, sige, ikaw, saan mo gustong pumunta? Sige, uh, ano ka na, lakad ka na. Ito, ito, ito. Ikaw, diyan, dito ka. O sige, yung mga maiiwan, ito ang sitwasyon.
Oh.
Mhm, mhm.
Yung ganong klase.
May iba-ibang klaseng, uh, may iba-ibang uh, option na ibibigay mo sa kanila.
Mm. Sons. Mm.
Okay? Hindi pwede yung ban na kayo, tapos. Hindi pwede yun.
Mm. Wala yun eh. Habang nandito yung mga big...
So sa tingin mo, PAGCOR dapat na gumawa nun?
Oh yes. Ano, interagency. Meron nga interagency.
May programa.
May interagency nga yan eh. Office of the President.
Lahat sila, L G Us, kasama yan.
Lahat sila. L G Us, D I L G, S O, uh, D O J, mga ganon.
Oo. Sino magtre-trace sa mga yan? Siyempre, P N P yan.
P N P, N B I, mga P A O C T F.
Ano yung legal framework nga?
Yan.
Dapat nandyan ang D O J.
Yan. Ganon. Yung ganon klase.
Ah, gano'n.
Ba, local governments, alam nila yan eh.
Mhm.
Eh, magkakaproblema tayo pag hindi nangyari yan, Pare Jonat.
Oo.
Kasi it's another form of crime.
Yes.
Oo.
They will be here. They will be going, going around. So what are you supposed to do?
At saka matinding crime yan dahil hindi mo nakikita, eh, ninanakaw yung pera mo.
Mm, mga ganon.
Mabuti ba yung hold up eh? Kita-kita mo yung mukha niya.
Mm.
Uh, hold upin ka eh.
Ito, hindi.
Ito.
Habang nandito yung mga big boss nila, yung mga financiers ba? Di ba? Kasi kung pinakawalan mo yan on their own, maghahanap ng ibang paraan yan eh.
Mhm.
Pa- paano? Di ba?
Ayos.
Eh, at least kung organize, halimbawa, itong, itong um, POGO na ito, ang uh, tao niya dati eh one thousand. Di at least ito, alam mo,
Aha.
Mhm.
ito, five thousand ang tao. Ito, ganun eh.
Mhm.
Para alam mo kung sino. Sino kakausapin mo? Halimbawa, sampu sila na merong ganyan mga workers.
Oo.
O yan. Ah, kayong bahala sa mga workers ninyo.
Mhm.
Anong balak ninyo? Kung ganon, workout.
Oo.
Ito yung options mo.
Uh.
One, two, three, four. Di ba? At least malam.
Eh, napag-usapan na ba yan?
Mm.
Iyon na nga gusto natin malaman.
Nung interagency.
Yung interagency.
Hmm.
Sana meron po programa, uh, yung order, orderly transition.
Hmm. Hmm. Oo.
Meron ba tayong uh, naririnig? Wala.
Hindi kagaya niyan.
Si model ba walang uh, suggestion na ganyan sa hearing niya?
Total, siya, silang dalawa ni Sherwin.
Hmm.
Kasi silang dalawa naman ang nakaintindi ng ano dati, bumugbog ng bumugbog dyan eh.
Mm, mm. No.
Niyanig nila.
Niyanig nila yung industry.
Oo.
Hindi, eh, may ibang kwento tungkol dyan sa pagyanig na yan.
Ah?
Anong kuwento?
Mas ma-, mas malungkot.
Mas malungkot?
Mas malungkot.
Yung yanig?
Ayoko na lang. Ayoko.
Naku, may snitch na naman 'to.
Oh, may snitch, <laughs> may snitch ka na naman.
May <laughs> Oo, marami kang kuwento, oo.
May nagsasabi eh, bakit na-concentrated kay Bamban?
Oo. Alice Guo.
Yung Porac na wala na? Bakit na-concentrate kay Bamban?
Bamban.
Eh, sabi ng, ah, D O J daw, dalawang daan niyang mga, ilan yan? Ilan, ilan daan niyang mga POGO?
Nung uh, nag-umpisa, umabot nga sila ng four hundred, di ba?
O four hundred?
Mhm.
Ba- bakit nasa isa lang nakakoncentrate?
Tapos, bakit naka focus?
Parang focus.
Oo.
Ayan. Yun yung sabi ng snitch.
Oo.
Mhm.
Baka naman may ibang tinitignan sa tinatanaw.
Yan, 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 yan.
Diba? Mga ganun na klaseng...
May naprotektahang iba.
Ay!
Ah, walang ganon.
Walang
Ah, walang
Walang
ganun!
gano'n,
ganon. Ikaw
Walang
okey.
naman eh.
ganun. Ikaw naman.